Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi nga ngayon matanggap nito ngang si Raulong si Rigor Dimagiba ang pagkapanalo nito ngang si Mayor Jesus Nazareno Montenegro sa pangalan at kilalang kilala bilang isang tanggol ay siya na ngayon ang magiging hari nga ng Maynila dahil siya ang iniluklok ng taong bayan para nga siya ang pagkatiwalaan na hahawak sa kanila dahil alam nga ng mga taong ito na si Tanggol ang siyang magiging uh, dahilan o siya ang magiging uh, paraan para nga mabago ang patakaran at uh, maraming tao ang matutulungan dahil ito nga ang nais ng ating bida at ng ating mayor na si Jesus Nazareno Montenegro ay baguhin ang kalakaran sa Maynila at tulungan ang mga nangangailangan at ang mga kapuspalad ay maiyahon sa kahirapan. Ito nga ang napakagandang uh, plataporma ng ating mayor na si Tanggol. Ngunit ito namang si Rigor ay hindi nga niya matanggap-tanggap na naging mayor na ang kanyang dating kinikilalang anak at ngayon nga ay hindi siya mapakali habang si Mando naman ay nagmamanman nga sa kanya kung ano ang kanyang gagawin at na napapansin kasi ni Mando na meron itong hindi magandang ikinikilos kung kaya't dito nga ay kinuha nitong ang si Rigor ang kanyang baril at isinuksok sa kanyang bewang at agad-agad nga itong lumabas papunta nga sa opisina nitong ang si Mayor Tanggol Montenegro upang dito nga ay paghigantihan ano kaya ang magagawa ng isang pulis lamang na pulpul pa ay wala itong magagawa sa isang mayor na siya ngayon ang namamahala sa buong Kamaynilaan at ito namang si Mando ay sinundan ito ngang si Rigor hanggang sa makarating nga sila ng munisipyo at dito rin naman ay muli nga nga pumunta ito ngang si Ramon at si Marites upang dalawin nga ang kanilang anak na si Mayor kung kaya't pumunta nga sila ng munisipyo sa opisina at dito nga ay magpapang-abot nga sila at lalo nga itong magagalit at maghihinagpis ito ngang pulis pulpul na si Rigor dahil makikita niya si Marites nakasama nga itong si Ramon Montenegro na ipinagpalit nga siya nito dahil nga sa sobrang kalupitan niya ngayon ay nag-iisa at nagdurusa na siya sa kanilang tahanan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!